Habang ako'y nakatayo doon, syempre, may lumapit na itek, nagbibinta ng sombrero. Well, mura lang naman siya. So, inoffera niya ako ng fifteen isa. Actually, usually twenty talaga yung isa na sombrero. Sabi niya, ah, pag bumili ka ng pito, one hundred. So, kumbaga, ang sa fifteen, pag pito, ah, magkano sis? Um,
Diyos ko, ako din tanungin mo sa mat, ang matalino ako dyan. <laughs>
pito, ay hindi, pag pito, ay, hindi, pag pito ay ano, one hundred, fifteen ang isa. Kung baga ang pito, seventy. So, pito, thirty, mga one oh five lang.
Seven.
Kung totalin mo, one hundred five lang talaga siya. O, di ba nakabili ako ng sombrero, walo.
Kaya nga, titingnan ko nga yun kanina.
Ah, ang ganda.
Mas mahal yung sa akin. Maganda yung sa akin, mas mahal nga. <laughs>
Oo. Pero ito kasi simple lang siya. Kasi gusto ko nga simple lang.
Oo.
Simple yung sombrero sa akin. Yung walang, yung simple L A lang kasi kunwari galing sa L A. Simple lang siya. Ito lang gusto ko. Ayoko yung ma-, mainit kasi medyo parang nainita kasi ako tingnan ba. Ito kasi,
Ang susunod pag ano ko, kasi nga ano nga lang binibili.
oo.
Kasi ang budget ko two hundred dapat yan eh. Minano ko yung ano, eh.
Oo. O, di ba nakabili ako ng walo, eight hundred, eh, one hundred lang. Pero kung bumili ka talaga sa mga ano, ay, oh, di ba ang ganda?
Susunod ko makabalik na doon ako. Oh, ipabox ko nga pa ka.
Ah, di ba ang ganda niya? Ay! Tapos ito naman yung, ah, gray. Ay, bagay lahat. <laughs>
Bakit isang ano lang yan? Sa akin kasi, ah, may N K.
Ay!
Ah, na Y K.
Ay, may iba naman ito. And ano to, iba to. Oh, ayan.
Y, Y N.
Oh.
Pala, Y N.
Ayan. New York.
New York.
Ito naman, New York. New York, New York, New York. Parang maganda siya, sis. Ang ganda. Ang ganda ng fit niya. Oh, di ba? Tapos ito, maroon. Ay! Lahat bagay sa akin. Mm. Ito, white. My favorite. Ay! Oh. Ito naman, dirty white. Ay! Oh, di ba? Kasi kung bumili ako talaga, nagpa, nagmadali akong bumili ng sombrero na six, mahal naman talaga sa Baleno. Pero maganda naman kasi ang quality.
Pag hindi mo kasi pinagplanuhan kasi tapos may biglang darating na ano, na mura lang, makabili ka talaga.
Oo. Mm, pagsisihan mo talaga. Tama.
Eh, ito sa akin, pinagplanuhan ko talaga, kaya hindi na ako nag-expect na may mas, may mas mura pa.
Oo.
Hindi, kaya ayun ang napala.
<laughs> La, maswerte talaga ako ngayong araw.
<laughs>
Sa totoo lang, guys. <laughs> Kasi kaibigan ko, bumili siya, uh, iba naman yun sa kanyang style. Pe, eh, parang vintage style sa kanya. Pero kahit na, maha, ano pa rin yan sa kanya, twenty isa. <laughs> Ako kasi, maswerte talaga ako ngayong araw. Pag siniswerte ka talaga, guys.
Kaya, kaya ginagrab ko kasi sabi ko maganda kasi nga, ang alam ko, twenty talaga ang presyo nito.
Mm. Pag siniswerte ka talaga, guys, sa totoo lang, kusa talaga yan darating.
twenty talaga ang ano.
<laughs> Tingnan mo naman.
Kaya sabi ko, maganda naman talaga siya. Kaya ito kinuha ko. Oh.
Kaya nga, oh.
Tignan mo guys, oh. O, di ba? Ang ganda. Masaya ng masaya na to ang aking kuya at ang aking hipag. At saka yan, ang aking mga anak. Ay!
Ewan ko lang yung mga dati kong binibili na sombrero kung hindi ba na hindi ba nasira. Kasi hindi nga yung mga dati kong mga bagahe, hindi pa yun na nga na-check. Ilang beses na ko, pero hindi ko pa natingnan yung mga ano ko doon.
Oo. Yun ang sinasabi talaga nila na pag hindi mo talaga, uh, hihintay mo sa tamang oras at panahon, kusa at kusa darating yan sa'yo. Tingnan mo sa akin, kusa siyang dumating. O di ba, isip-isipin mo dapat pito lang siya one hundred, naging walo na ang one hundred ko. <laughs>
Sabi ko nga kanina sa sa sa
Ang galing! Oh my goodness! Tapos yun, di ba?
ewan ko Pakistan yata yun. Eh, hindi ewan ko Pakistan or Indian. Sabi ko nga, discount pang niya one fifty. Anim. Anim yun eh, one fifty.
<laughs> Pakistan din naman yun sa akin.
Sabi niya, sabi niya, kuha daw ako ng dalawa, two hundred.
Alam mo.
Yung kliyente, parang wala namang discount.
<laughs>
So, it's magpuyo. Ito na lang.
So, ganyan talaga pag hindi mo talaga, uh, hintayin mo lang sa tamang oras at panahon, kusa talaga siyang darating. Yung hindi mo pinipilit ang isang bagay na makuha.
Kaya nga, eh, yung hindi mo ina pinagplanuhan ba, eh, sa akin pinagplanuhan, kaya ginagrab ko kasi pinagplanuhan ko eh.
Perfect talaga siya, guys. Yes. Mm. Oh.
Kaya nga dahil espasyo nga sa box. Ba, malay ko mayroon pala doon.
Pero ang problema ko nito,
Ay, nako.
ang maging problema ko nito, kung paano ko mapagkasya to sa bagahe ko. <laughs> Pero last na lang talaga ang bibilhin ko, ano na lang talaga, chocolate.
<laughs> Yung sombrero mo yan, isuot mo yan lahat. <laughs>
Ah! <laughs>
Hindi naman tinitimbang ang tao.
Pero pwede naman siya, sis. Pwede naman siya sa hand carry ko. Pwede ko siya ilagay. Yun lang. Wala naman ako masyadong dalhin eh. Ano lang talaga yung mga abubot ko lang na pwede kong dalhin kasi sayang ba, nakastock lang sa bahay. Kaya, ayun guys, lagi niyang tandaan. Pag gusto mo isang bagay, huwag mo madaling kunin. Kusa yan darating sa tamang oras at panahon. Yun lang. And I thank you.
Hmm, malapit.